Kanina, nadinig natin sa news na 60 katao ang maaari makulong bago magpasko. Well, ako, mga clear, sana, bago magpasko, may resolution na. Or may warrant of arrest na. Warrant of arrest, doon naman sa talagang malalakas na yung ebidensya. Diba? Ayaw naman natin, mga clear, na para makapagbilang tayo, tapos walang ganun kalakas na ebidensya, sasampahan. I don't think the Ombudsman Boying will do that. Mukhang sisipatin naman niya talaga kung may ebidensya o wala. Yun naman yung hustisya doon, mga ka-clear, di ba? Hindi pwedeng name drop ka lang, tapos biglang, oops, pakulong yan, wag, wag, kamukha nung ginawa kay ano, Senator Leila de Lima, wag ganon. Hindi ganyan ang Pangulo, di ba? Well, mga clear, ganito, okay? So, sa 60 katao, hindi ko pa nakikita kung may ano na, merong subpoena. So, pagkasampa, agad-agad dapat pagawa na ng subpoena yan. Katulad ng sinabi ko nung nakaraan, subpoena, tapos, I don't know if they will ask for extension of time to buy time. May ganun, mga clear, di may maiwasan. Ba? Maybe they can give 5 days. Huwag na 1 week. 5 days na lang. 5 days. After 5 days, so pagka wala namang ibang issue, so the investigating prosecutor, special prosecutor, should not require anymore or should not allow the other party, the complainant, let's say, to file a reply, affidavit. Kasi kung kumpleto naman yan, meron kasi ganun eh. Pagka minsan hindi na kami pinapayagan mag-reply. Pero minsan may kulitan na, hindi, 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 may bagong issue dito nilabas eh, we would like to make a response. So, bibigyan ng time to file the reply. Diba? Tapos after reply, minsan tapos na doon. Pero minsan hihirap, no, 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 sabi ng <laughs> defendant, ano, respondent, we would like to, ano, this is a new issue. We would like to ask, be given, can we be given at least 1 week to file the ano yun, reply, tapos, ano nga susunod sa reply? I forgot na the word. Okay. Basta yung response to the reply, ha? Kasi, okay. Ano yan? Complaint. Pinako-complaint, counter, reply. Ha? Tapos susunod yung comment dun sa reply nila. Okay? Rejoinder. Yan, that's the word. I forgot na. Rejoinder. Yan. Pag nag-rejoinder, dun tapos. Resolution. Kasi kung Kung gano'n mangyayari, if ever, na gano'n, tingin ko, para mas mapabilis, bigyan lang nila ng 2 days, 3 days. 3 days to file the reply, 3 days to file the rejoinder. Kung gano'n mangyayari. Kaya kung magkukulitan. But anyway, tingnan natin dito mga kaklira. Bakit kasi si Zaldy Co ay mukhang namumuro na talaga? Feel ko lang. Feel ko lang bakit si Zaldy Co ay namumuro na mauuna na ma-issuehan ng warrant of arrest. Feel ko lang yan mga kaklira. Eh, depende pa rin yan sa magiging evaluation ng Ombudsman, Office of the Ombudsman. Tingnan natin na.
Yung SunWest, sir, I understand ito po yung ongoing sa inyo. Meron na po ba tayong update po tungkol doon? Nakapag-file na po ba, sir, yung mga dapat na mag-file ng counter? And when are we expecting na magtuloy-tuloy na po ito sa pagtapos?
Sige ah. Let me check on the first SunWest case, no? Okay. Well, on a very small note here, an order to file counter affidavit was given to
Oh, yan. Teka mga clear. Usec Claire, bakit po walang warrant of arrest kay Zaldy Co ang lakas na No. Michael, ito. Wala pang warrant of arrest kasi kaka-file pa lang. Okay? So, ito yung procedure. Ito na yung procedure. Pag sinampa, kahit pag malakas yung ebidensya, di ba? Malakas yung ebidensya. Isasampa ngayon yan, di ba? Kasi kumpleto na ebidensya yan eh. Pagkasampa, hindi agad warrant of arrest yun. Because the Ombudsman, the Office of the Ombudsman has no authority to issue warrant of arrest. ICI has no power to issue warrant of arrest. Diba? Kahit naman yung Senado sa Congress eh, hindi warrant of arrest ang issue nila. Yeah. Arrest order. Para mapapunta mo para mag-testify. But not as an accused. Ha? Yung warrant of arrest kasi yan, ang nag-i-issue niyan, court. So ngayon, na sinampa laban kay Zaldy Co. Diba? Kasasampa pa lang, after gathering all the pieces of documents, pieces of evidence, ha? Pagkasampa niyan, magkakaroon yan preliminary investigation. Siset yan. Papadalan muna sila ng subpoena. Oh, ito ha. Merong ano dito, may complaint, may criminal complaint. Yan. Oh, itong subpoena ngayon, yung subpoena plus the kopya ng complaint, naka-attach na yon, papadala yon. Either personal or through mail. Diba? So kung alam naman nila yung address, eh, i-personal nila, mas mabilis yun. Kasi ang mail sa atin, mabagal. Bumibilis lang yan, buti nga inalaw yung mga express mail, like yung mga LBC, to go, ayan, ayan, ha. So, kung hindi ito tinanggap, pero yun yung last known address niya, mga kakli, issue yan eh. Para tumanggap eh. No, pwede. Sa criminal complaint, kapag yan ang yung last known address mo at nakilala ka na yan ang address mo, At walang tumanggap at hindi tinanggap nino man, hindi na kasalanan niya ng investigator, ng nagpapatawag. Kasi ng Office of the Ombudsman. Hindi niya kasalanan. Kung ano yung last known address mo, doon yon. Kung di ka sumagot, it's your fault. Diba? Kakulangan mo na yon. So, tingnan natin, bakit mukhang makukulong agad si... Actually, ito yan. Kung, hindi ko masasabi makukulong agad. Pwedeng ma-issue ng warrant of arrest pag nasampa. Makukulong kung wala sa bansa, magpapa-red notice tayo niyan. Parang Teves. Okay? Parang Teves. So, yun yun. Okay? So, Interpol na naman kailangan dito, mga kapatid.
Elizaldy Zaldy Esco, but the recipient refused to accept. So what I think,
Oo, okay. Ibig sabihin may tao sa loob. The recipient refused to receive somebody from there. Ulit natin.
but the recipient refused to accept. So what I think this remark means is that the place, the last place or the last residence of former Congressman Co was used, no, in the delivery of the order, and yet the persons who received it on his behalf refused to accept the order. So we will, that remark I will have to clarify, but usually po, ang nangyari po dyan, it's deemed received already, and the
Oh, yeah. Yan. Yun ang mangyayari noon. Kasi may tao sa loob, ayaw tanggapin. Pero yun yung last known address mo, kilala na yun yung address mo. So, deemed receive siya kahit hindi mo na-receive. At magtutuloy-tuloy yung proseso sa ombudsman. Now, kung binigyan ka ng summons, bigyan ko ng kopya ng complaint, pero hindi mo tinanggap, di ba? Ang mangyayari niyan, parang, tapos wala kang sagot, wala kang counter. Hinayaan mo lang na magtuloy-tuloy yung hearing nang hindi ka nadidinig. Yeah, out of the country si Zaldy. Kaya nga eh. So, hindi mo mapapatigil yung paghihiring sa ombudsman, in general, let's say sa prosecutor's office or sa ombudsman, di mo mapapahinto dahil hindi mo tinanggap. Hindi mo mapapahinto yung pagtuloy-tuloy na hearing yan dahil wala ka sa bahay mo. Di ba? Kasi may mga pagkakataon maaaring sinadya mo na wala ka, sadya mo huwag tanggapin, so hindi siya magiging ground para hindi magtuloy yung hearing. Okay? Tuloy.
periods do not, we if the periods had already lapsed, then we will consider the person, in this case, for former Congressman Zaldy Co, as in default.
Oh, yun, no? Mga kritika, may tanong dito. So, yun sabi niya, default mo to. Ikaw yung hindi nakipag-coordinate. So, in other words, Na-waive mo eh. Na-waive mo yung karapatan mo na mapakinggan ka. This is part of due process. Binigyan ka ng chance, sasagot ka, umiwas ka, nagtago ka. Oo. So, ayun, mga clear ha. Tuloy tayo, tuloy tayo.
Sir, what does it mean, sir, pag sinabi niyong in default?
Pag hindi po kasi inaccept ang order to file a counter affidavit, with this, which is the opportunity of the respondent to give his defenses, we consider a person in default, meaning po, kumbaga, nawa-waive po yung karapatan niya na mag-file ng counter affidavit kung nasaan ang laman po kasi noon ay mga defense niya. So he waives his right to present the defenses that he would have been able to kung nag-file siya ng isang counter affidavit.
Sir, is this the same as yung sa PI natin sa DOJ na you will just, the prosecutor will judge or resolve the complaint on the complaint itself lang?
Opo. Yes. So,
Oo, tama. Oo. Mga clear, kasi kung walang counter affidavit, kaya sabi natin mukhang, pag ito nangyari, mukhang mas mapapabilis siya. Talaga na makapag ano, na i-endorse, no? Ma-recommend na yung case ay maisampa sa Sandiganbayan at yung Sandiganbayan ay makapag-issue ng warrant of arrest. Bakit? Wala na dinig sa kanya eh. Walang ebidensya na nagsasabi na hindi totoo yung akusasyon sa kanya. Di ba? Yun yun eh. So, Jojo Gali to from Sacramento, California. Ganun ang mangyayari. Di ba? Kasi, wala nang dinig sa'yo. Wala kang pag-refute. Di mo pinasinungalingan. Yan. Hindi mo pinasinungalingan yung mga bintang sa'yo. Kaya tuloy, ang makukuha na lang ng ebidensya, eh, itong isang side. Eh, binigyan ka naman ng pagkakataon eh. Pero di ka naman, ikaw yung hindi nagpaano eh. Ikaw yung hindi nagbigay ng chance sa sarili mo na ipagtanggol. Oh, you waive your right na na madinig. Diba? Tinulugan mo eh. Kaya hindi naman lahat na natutulog, eh, panalo. Tinulugan mo yung karapatan mo dyan eh. Oh. Diba? Yun yun eh. Yun yung point. Kaya hindi dapat tulugan ang iyong karapatan. Karapatan mo na sumagot. It's your right. Given yan. Eh kung ayaw mo sumagot. Diba? Natulog ka ng mahimbing dyan. Di ka panalo. Kasi maaari ka makulong. Diba?